Sinasabi mahirap alisin kasi ginuguni-guni mo eh. Pero kung meron kang pananampalataya sa Diyos, naniniwala kang kasalanan yung sirain mo yung katawan mo. Kasi bawal ng Bibliang sirain mo katawan mo. Eh sa sigarilyo, merong libo-libong lason. Bawat stick ng sigarilyo may daladalang libo-libong lason. Eh kung naiintindihan mo at nakapag-aral ka ng kaunti, eh siguro hindi ka maninigarilyo. Eh ang ginuguni-guni nila, mahirap ika, eh mahirap. Hindi totoong mahirap. Eh ako nga ang saksi eh. Nung maintindihan ko, yung aking lighter na Zippo. Nung araw, ang lighter na magaganda, yung Zippo, yung pangsindi ng sigarilyo, no? Yung lighter ko nga, gold-plated pa eh. Nung maintindihan kong masama, yung huling-huling kahan ng sigarilyo at saka yung Zippo lighter ko, itinapon ko doon sa tulay ng Quiapo. Yung